Maligayang pagdating sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Nais mo bang malaman kung bakit ang Pilipinas, sa kabila ng yaman nito at mga mahuhusay na tao, ay patuloy na nahuhuli kumpara sa ibang mga bansa sa Asya? Ang sagot ay matatagpuan sa ating sistema ng politika, isang sistema na pinaghaharian ng mga artista, mga pamilyang may political dynasty, at mga hindi kwalipikadong personalidad na ginagawang negosyo ang serbisyo publiko. Imbes na pumili tayo ng mga leader batay sa kanilang kakayahan, karanasan, at malalim na kaalaman sa pamamahala, marami sa atin ang bumoboto batay sa kilalang pangalan, pagiging sikat, o politikal na pamana. Tingnan natin ang mga halimbawa ng mga tulad ni Manny Pacquiao, Tito Sotto, at iba pa na nakapasok sa posisyon hindi dahil sa kanilang kasanayan, kundi dahil sa kanilang kasikatan. Habang si Manny Pacquiao ay isang kilalang boksingero at matagumpay na negosyante, ang kanyang mga tagumpay sa larangan ng boxing ay hindi nagpapahiwatig ng kakayahan niya sa paggawa ng batas. Wala siyang formal na background sa political science o batas, ngunit patuloy siyang nagsisilbing senador. Ang pagiging kampiyon sa boxing ba ay nangangahulugang magiging mahusay na mambabatas? Sa kasamaang palad, hindi. Mayroon din si Tito Sotto, isang matagal ng lingkod bayan, ngunit sa kanyang edad, panahon na para bigyan ng pagkakataon ang mga mas bata, mas dynamic at mas progresibong leader. Habang si Sotto ay may mahabang karera, mahalagang tanungin kung ang kanyang patuloy na pag-upo sa Senado ay nagiging sagabal para sa mga bagong kwalipikadong kandidato. Makikita rin natin ang mga tulad nina Willie Revillame, Lito Lapid at Bong Revilla. Habang sila ay mga taong nagbigay saya sa milyon-milyong Pilipino at naggampan ng mga magagandang bagay sa mga aspeto ng pagtulong, ang pamamahala ay hindi isang showbiz na karera. Wala silang karanasan sa paggawa ng batas, pampublikong pulisiya o pamamahala, ngunit patuloy silang nagtataglay ng makapangyarihang posisyon. Ang kanilang kasikatan ay maaaring magustuhan ng mga botante, ngunit paano naman ang kanilang kwalipikasyon? Sila ba ay tunay na karapat-dapat na magsilbi para sa kapakanan ng bansa? Ganon din ang nangyayari sa mga personalidad tulad nina Phillip Salvador, Vilma Santos at ang pamilya Tulfo. Si Phillip Salvador ay isang aktor. Si Vilma Santos ay isang kilalang aktres at naging gobernador, at ang mga Tulfo ay may marka sa media. Ngunit sapat na ba ang kanilang mga koneksyon at karera sa industriya ng libangan upang makakuha ng posisyon sa Kongreso o Senado?
Hindi ba't mas dapat nating piliin ang mga tao batay sa kanilang kakayahan sa paggawa ng batas at pagbabago sa bayan? Ang dominasyon ng mga personalidad na ito sa ating sistema ng politika ay nagpapalakas sa siklo ng mga political dynasty, kung saan ang pampublikong posisyon ay nagiging negosyo ng pamilya kaysa serbisyo publiko. Kapag ang mga aktor, komedyante, at mga sikat na tao ang nangunguna, natatabunan ang mga kwalipikadong kandidato na nag-aral ng political science, batas, ekonomiya, at may malalim na pag-unawa sa pangangailangan ng mamamayang Pilipino. Hindi nakapagtataka na, sa kabila ng pagiging mayaman sa likas na yaman at potensyal, ang mga bansa tulad ng Singapore, South Korea at Vietnam ay naiiwan tayo pagdating sa pag-unlad. Kung patuloy tayong bumoto batay sa kasikatan imbes na sa kakayahan, hindi natin dapat asahan ang tunay na pagbabago. Ang darating na halalan sa Mayo twenty twenty-five ay isang pagkakataon upang itama ito. Tayo, ang mga botante, ang may kapangyarihang magtakda ng hinaharap ng ating bansa. Panahon na para maging matalino at responsable. Piliin natin ang mga lider na kwalipikado, may kakayahan, at tunay na nagmamahal sa paglilingkod sa bayan, hindi lang ang mga may sikat na apelyido o mga karera sa telebisyon. Ano sa tingin mo ang estado ng politika sa Pilipinas at ang dominasyon ng mga showbiz na personalidad sa gobyerno? Ipaabot sa amin ang iyong opinyon sa mga komento.